Naghihinagpis ang pamilya Jimenez sa Barangay Lutak, Naga City, Cebu. Natagpuan kasing patay ang dalawang batang edad dalawa at labing isa pati na ang nanay nila. May sugat sa leeg ang mga biktima matapos laslasin ito ng mga sospek. Sa paunang investigasyon ng pulisya, nagkaroon ng alitan ang mag-live-in partner na humantong sa pisikalan. Napag-alaman na mismong live-in partner at tatay ng mga batang biktima ang sospek. Sinubukan siyang habulin ng mga barangay tanod pero hindi inabutan.
Kita na mo ni dagan ba di among gikan nga.
Unsa man ni siya, buntod?
Dagdag ng tanod, mabilis itong tumakbo papunta sa bulubunduking bahagi ng lungsod. Ilang oras matapos ikasa ang hot pursuit operation, nahuli ng mga residente ang suspect sa katabing barangay na Cogon. Nagtangka pa uli siyang tumakas pero nabaril sa tuhod. Kagad siyang isinugod sa ospital. Iniimbestigahan na ang motibo sa krimen.
We have witnesses uh, saying na jealousy, uh, away sa kwarta, uh, angle sa drug using, at the same time uh, angle po sa gambling, particularly kaning scatter na online game.
Kasong double parricide at murder ang isasampa sa suspect. Ani Perez, A B S C B N News, Cebu.